Alden Richards, pasok na rin ba sa politika? Pagkakataon na nila ni Maine Mendoza. Kumakalat nga ngayon ang isang larawan, ang isang batikan na politiko na si Chavit Singson. Ito ay ang magpakita ng isang kontrata sa isang closed door meeting na umaloy pagbibidahan ni Alden Richards ito nga ay umugong kasabay ng mga pagpapail ng mga politika para tumakbo sa 2025 election. Nataon lang ba ito o talagang nagpapakita na ito na meron na ring hawak si Alden Richards na merong kaugnayan sa politika? Napakagandang ang balita nito. Alam naman kasi natin na si Alden Richard ay isang napakamatulungin na individual at ni neto na makatulong talaga sa mga mahihirap at mga nangangailangan ng tulong. Kung matatandaan nyo, si Alden Richard ay isang epitome ng mga politiko dahil si Alden Richards ay ang pagtulong niya ay talagang bukal sa kanyang loob kung matatandaan nyo nang naglabasan ang mga politisyan ay napakarami nito ng na mga pagpapamidya na to ay tumutulong sa mga kapwa Pilipino. Ngunit bakit si Alden Richards ay hindi nabalita sa mainstream media? Gayong napakaraming natulungan ni Alden Richards noong pandemic, may mga baha, may mga sakuna at ilan pa na mga pangangailangan ng mga tao dahil ang alam ni Alden Richards ay ang pagtulong ay dapat hindi ito itinetelevise. Ito ay nasa puso at panghabang buhay na itong ginagawa. Yan talaga si Alden Richards. Kaya kung talagang tatanungin nyo ang buong Alden Nation at buong Pilipino, dapat nga tularan pa si Alden Richards ng ibang politiko na wala ng ibang ginawa kung hindi mamuliti ka kagaya nga ng mga isang taong ito na kaya lamang tumakbo sa politika ay para raw ibalik ang brand X ngunit tumagal na ito ng pagkahaba-habang panahon ay wala pa rin nagagawa sa politika at ito ay nagmimistulang wala nang silbi kaya yan dapat ang pagtuunan ng buong Pilipino kung sakali mang boboto kayo isipin nyo ang mga tunay na naglilingkod sa tao katulad ni Alden Richards. Yan dapat ang ibinuboto ng tao. Gayon mat magandang balita ito para kay Alden Richards at Main Mendoza. Ay na kay Alden na yan kung ang pagtulong niya ay gusto niya pang pumasok sa politika o kahit tumulong lang siya kahit wala sa politika. Ganyan naman talaga si Alden Richards basta nakakatulong kahit wala pa siyang kapangyarihan o ordinaryong tao lamang ay hindi ito sa gabal kay Alden Richards sa pagtulong sa kapwa ayon kay Juby talagang tuloy-tuloy lang ang paninira ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards ito na nga ay ang nalalapit na halalan dahil dito tuloy-tuloy na ang paninira kay Alden Richards na kesyong hindi naman daw ito nakakatulong. Ang sagot dito ni Alden Richards, ang pagtulong ay hindi binobroadcast. Ito ay ginagawa lamang ng tahimik. Kaya kung tutulong ka, Iwag eh muna mo na itong ipagmalaki at huwag mong isisi sa iba kung nakakatulong ba ito o hindi. Dahil ang mga totoong tumutulong ay hindi nanunumbat ng kanilang itinutulong. Kaya talagang alam natin na si Alden Richards ay talagang bukal sa loob ang pagtulong. Kung matatandaan nyo ay gawain na yan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi pa nga sila nakaluklok sa upuan ng politika Ngunit marami nang napakagawa ito na mga library at iba't iba pang pagtulong sa mga indigenous people. Yan talaga ang advokasya ng Aldab dati pa man. Si Alden Richards at Main Mendoza ay hindi nang hihingi ng mga kapalit. Ito ay bukol sa loob na pagtulong sa mga Pilipino na kagaya natin. Ayon naman kay Lovely, kahit ano nga ang gawing paninira kay Min Mendoza at Alden Richards ay tila hindi pa rin ito epektibo dahil na rin ito sa mga napakagandang ginagawa ni Alden Richards at Min Mendoza hinding hindi kailanman sila masisira nito dahil ang ginagawa nilang paninira ay hilaw at talagang walang batayan na masira ang relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards. Sinalan na lamang ang mga lab team na nagtagal. Ang mga lab team ngayon na kasabayan ni Alden Richards at Main Mendoza ay talagang nawala ng isa-isa na parang bula. Diyan mo talaga mapapakinggan ang mga hinaing ng mga tao na talagang ang lab team ni Alden Richards ay hindi lamang isang lab team ito ay talagang samahan na habang buhay. Kaya talagang kahit sino ang manira sa kanila ay walang ibubuga dahil pinapakitahan ito ng resibo. Ang resibo ngang ito ay hindi lamang gawa-gawa, ito ay resibo na tunay nangyari na ito dahil kung makikita nyo ang history ng Aldab ay talagang pinangungunahan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang totoong pangyayari. Ito ay hindi katang isip lamang dahil kahit anong i-research mo sa internet ay talagang makikita mo. Ang halimbawa nga dito, itype mo na lamang ang Alden Richards at Maine Mendoza wedding ng Aldab ay makikita mo na dito kaagad pati na rito ang mga imbitasyon na hindi ipinakita sa mainstream media ang imbitasyon ngang ito ay talagang tunay na pangalan na nila ang nakalagay at hindi na Alden Richards at Yaya Dab kung iyang katunayan pa lang ay hindi na kayo naniniwala marami pa rin ang katibayan ang pagsasama nila ang mga joint account nila sa mga bangko ang pag date nila ng pirbado at ang mga nakakakita lamang ay ang mga true-blooded Aldab Nation. Diyan mo talaga malalaman na tunay at hindi pang kamera lamang ang ginagawa ni Alden Richards at Main Mendoza. Kaya kahit anong gawin nyo na paninira kay Main Mendoza at Alden Richards ay alam nyo na hindi na kayo magtatagumpay pa. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at ilike ang video na ito. Thanks for watching!